Okay mga sir, meron tayong uh, ginagawang Honda Beat na ang issue, ni, issue nito mga sir, kapag ka bumirit ka, nagnanaking, parang may uh, sounds na nag-uumpog ang bakal. At uh, ito, ang ginawa natin nung una, bearing lang. At uh, may kunting pang sounds. At uh, sabi ko sa kanya, ito yung papalitan kasi may problema kasi ito. Dahil dito, yan, maluwag na. Dahil ang gamit niya ang bearing, yung walang copper ito. Magandang gamitin yung bearing na yan, kaso nga lang dapat uh, nilalagyan lagi ng high temp na grasa dito. Dahil wala ng copper, kaya nga yung sa stock niya, yung sa standard may copper. In case na nagkaroon ng uh, problema sa bearing, example dito, kapag ka nagkaroon ng problema sa bearing, ang sinisira lang yung bearing na to. Kaso ay uh, ano, yung bearing niya, yung wala ng copper. Kapag once na napabayaan natin sa grasa or sa linis or sa pag-apply ng grasa, ito naman yung sisirain niya. Yung bearing sa crankcase, hindi niya yan sisirain. Ang sisirain niya ito. Kapag ka, yung tunog na yun, kapag ka binirit mo yung motor mo, parang may kuan, may anong tunog, partner? Klok, klok, klok. Yan, may nagsas, may nagnanaking sounds. Kasi kung mapapansin niyo si Honda Beat, itong shaft niya, mayroon siyang play na konti. Normal lang po yan sa Honda Beat. Gawa kasi ng single bearing lang yan. At uh, ito, meron akong uh, example. Ito yung sa Honda Beat mga sir. Ito yung sa Honda Beat. Mapansin nyo, wala siya sa dulo, na hindi tulad ng Honda Click na double bearing. Bali, pangatlong bearing dito sa dulo, sa may crankcase cover natin. Kaya kahit biritin mo si Click ng walang cover, pwede siya. Kasi naka double bearing na siya, double bearing yan. Si Honda Click, hindi mo siya pwedeng biritin nang wala yung cover. Sisirain mo doon yung bearing. Tapos yung gear, madideform. Kaya magkakaroon ng sounds kapag binibirit mo siya. Ngayon, kapag ka, ano, binalik mo naman yung cover at mayroon pa rin sounds, dito ang uh, karamihan na problema, yung sa stock. Kaso, dito. At pinatingin niya sa Honda, sabi hindi daw ito ang sira, ako daw yung may problema. Ako daw, ako, ako yung may sira. <laughs> Sabi ng taga Honda, ako daw yung may problema. Ang ginawa naman niya, nung taga Honda na yon, ginawa niya, pinukpok niya yung torque drive, yung bearing, ayan, nilubog niya.
Kasi dyan daw ang problema. Eh, sabi ko dun sa may-ari nito na ito yung papalitan. Bukod dun sa bearing. Kaya nagrereklamo na nga itong customer ko, nagagalit sa akin eh. Hindi daw itong sira eh. Sabi ko naman, kaya ko naman itong bayaran. Kapag ka once na mali yung quotation ko, pwede kong ibalik yung pera niya. Eh, sabi ko sa kanya ito, yung problema. Yan. At uh, pinabili ko na nga siya ng ano, bago. Ito yung bago, yan. Walang kagasgas-gas-gas. Yan. Wala. Ito meron. Kaya nagkakaroon siya ng uh, knocking sounds kapag bumirit. Kaya matik, ito yung problema. Hindi ito. Yan. Yung bearing niya ay uh, Shopee made yan. Kulang pa nga sa grasa yung yung kanyang ano, torque drive. Walang kagrasa-grasa dun sa loob. At uh, may cover pa na dapat tinatanggal yung cover na yan in case na naglalagay tayo. Para kapag nagugas ka o nilinisan mo, na-applyan mo siya ng grasa na high temp. Yan, mabilis lang masira yan kasi wala siyang ano. Eh kaso hindi yan yung ating gagawin. Ito yung gagawin natin. Para makita ni tropa na mawawala yung sounds kapag ito yung pinalitan natin. Normal lang to sa mga sara ito. May play. Kasi single bearing lang yan. Mamaya makikita niyo yan pag tinanggal natin. Ito, nakalas ko na yung gearing. Ito mga sara, bagong palit lang ito. Bagong palit lang yan. All goods lang. Yan, pati ito. At uh, yung problema lang kasi nito, ito. At uh, pinababalik nga natin para makabili siya ng ganito. Ayan nga, pinagawa niya sa Honda, sinisipa ko. Yun ang ginalaw, pinukpok lang yun, pero hindi nawala yung ingay. Kasi nga, sinabi ko sa may-ari nito, ito yung papalitan. Kaya ngayon, papalitan na natin para mawala yung uh, knocking sounds. May lock dito mga sara, tanggalin nyo yung goma, ay yung ano, gasket nito dahil bagong palit lang, kaya madaling tanggalin. At may lock pa to, huwag nyo kagad uh, pupukpukin to kagad. Tanggalin nyo muna to para hindi mabali yan, maputol. Yan, ito yung tornilyo, tin din. At uh, pupukpukin na natin ito sa kabila yan. Yan, ito na tayo mag uh, pupukpok mga sir. Kahit pukpukin nyo na yan ganyan mga sir, walang problema kasi magpapalit naman na kayo niyan. Uh, ginawa ko tong video na to para at least may ideya rin kayo. Baka mamaya magalit kayo sa mekaniko nyo. Uh, parang ganito, nagalit sa akin si boss. Kasi nga, eh, pinacheck niya sa Honda.
Ayan, gagamitin ko muna itong nut para yan yung gagawin kong pang uh, kalang. Yan yung ano, magiging kalang kasi hindi naman ito totally mahirap tanggalin. Pupukpukin lang natin yan. Nasa inyo naman yan kung sisirain nyo na to, walang problema kasi magpapalit naman na kayo yan. Sira naman na to. Mas importante ano, mailabas natin yan, mapalitan ng bago. Ayan, natanggal ko na. Ito yung problema niya mga sir. Ah. Ayan, mag-automatic ah. Gusto malayo. Ayan, may guhit na oh. Dito kasi nakalagay yung bearing. Yan, dito. Hanggang dito. Eh, pag maluwag na to, magkakaroon na ng knocking sounds pag binira mo siya ng ano, acceleration. Kaya, papalitan na natin yan. Pero kukunin natin yung bearing kasi okay pa yan. Tatanggalin na natin yung, ano, yung lock. May lock yan eh. Kapapalit lang kasi yan. Ito yung ilalagay natin. Ito yung part number. Pagka Honda Beat yung ano nyo, motor nyo, at magpapalit kayo nito, pang Honda Beat din yung ilagay nyo. Kasi magkaiba yan sa Click. Kaya ito, walang tama yan. Walang ano, walang bakas. Install, in-install ko muna ito mga sir. Tatanggalin ko muna yung bearing, tatransfer ko sa bago. Ito mga sir, nalagay ko na yung bearing. Ito na yung bago natin. Yan, ito na yung bago. Ito naman yung dating naka-install dyan na may problema sa pinakadulo. Hindi masyadong nag-autofocus. Ayan, gamitan natin. Kapag ka, ano, naglulubog kayo dito mga sir, at uh, gagamit kayo ng uh, dulo ng, dulo ng terrace, ito yung, ito yung pupukin nyo. Ito, ipaikot nyo lang. Huwag nyo na papainitan kasi baka masira yung oil seal. Pag tinanggal niya, baka masira. At uh, mapapagastos na naman yung ano, customer.
Pati body.
Eh, ito na mga sir, nilagay ko na, nalubog ko na. Dito kayo mag-pukpok uh, mga sir. Ipaikot nyo habang pinupukpok nyo. Paikot nyo para hindi masira yung ano, mismo ito. Para hindi lumuwag. At uh, ito, yung pinaka-stopper ng ating bearing para pagka ano, hindi siya umaabante dito. At uh, hindi niya rin bubutasin ito.
Kaya dapat yung circlip ng lock ng bearing, dapat ibalik nyo yan. Napaka-importante yan. Kasi si Beat, wala siyang uh, bearing dito na isa pa. Ngayon, pag nasira yung ano, circlip, yung lock ng bearing, yung tinanggal ko kanina, at kapag umusog to, sisirain niya, ito, bubutas yan. Marami na rin akong na-encounter niyan mga sir. Kaya dapat uh, i-secure nyo kung ano yung ginagawa nyo or yung ano, kasi napaka-importante na ano, na tama yung ating ginagawa para iwas malaking gastusan. Kasi napakamahal tong ano, pisa ni Honda Beat mga sir. Ayan, na-install ko na yung gear. Ayan, oo, oh, double body. Ayan, install ko na. At ilalagay na natin to. At uh, ito, lagay din natin, huwag niyo kalimutan to. Kapag ka napuputol, bilhan nyo na ng bago at linisan nyo mabuti para hindi mag-linkage. Ito na mga sir, nabalik ko na yung muffler, mags, at uh, ayan, ilalagay na natin yung ano. Meron siyang konting huni mga sir, kasi yan ah. Uh, dahil sa ano dito, sa fan. At uh, ito nga sasabi ko, may at mayroon konting play yan. Kaya napaka-importante yung bearing ng ating uh, crankcase. Ayan, lalagyan natin ng high temp na uh, grasa yan mga sir. Para hindi na ulit bumalik sa dati. At uh, lalagay ko ng coolant to. Ay, ano pala, diesel oil. Okay, yan, lalagay ko na yung ano, yung ating uh, torque drive. Siyempre, nilagyan ko ng grasa yan na high temp. High temp kasi yung pwede nating panggamit lang dyan kapag kayo mga ordinaryong grasa. Kapag mainit, nagiging ano, parang nagtutubig siya. Tatapon nyo lang din. Kaya dapat high temp yung gagamitin nyo lagi mga sir. Ayan, lalagay ko na yung ano. Ayan, bago na yan. At ito, lalagyan natin ng grasa yan. Ito, ito yung ginagamit kong grasa, top one, synthetic, uh, high temp. Ayan, lagyan natin ng grasa. Mhm. Dito na. Salpakan natin yan. Okay, ito, naibalik ko na. At uh, titesting, titesting naman natin ngayon. Pandayin natin. Wow, bomba. Kapag ka kasi bumomba ka at binigla mo siya, krrrr, gumagano na sa panggilid. Pero kapag ka diretsong takbuhan, wala naman siyang ingay. Pag bumibirit lang, ibig sabihin, yung shock drive natin maluwag na, kaya nagnanaking siya ng ganun. Ayan, okay na. Testing mo muna!